Tahimik lang ang buhay ko, work from home sa Antipolo. Walang bisyo, walang girlfriend. Pero paano ako naging ama ng isang bata na hindi ko pa nakikita? May tumawag, boses ng babae. Sabi niya, ako raw ang ama ng dinadala niya. Tatlo raw ang mata ng bata tulad ko. Tinignan ko yung ID ko. Oo nga, parang may distansya ang mga mata ko. Pero hindi ko siya kilala, kaya binaba ko na lang ang tawag. Kinabukasan, tumawag ulit. Matandang babae naman, sabi niya, ako raw ang ginaya, ako raw ang ama. Nag-text sa akin, ang sabi niya, "Nandito na kami sa ilalim ng bahay mo." Pagtingin ko, may itim na trapo gumagalaw. Tinawag ko ang barangay, pero pagbalik namin, wala na. Ang naiwan lang, plastikang may pusod. Nag-post ako sa Facebook, may nag-text, "Ginamit namin ang mukha mo, ginamit namin ang katawan mo habang tulog ka." Tinignan ko ang profile, buntis ang cover photo, kaya lang walang mukha. Sabi pa sa caption niya, "Hintay lang, mahal, gutom na gutom na siya." Sa panaginip ko, laging nandun yung babae. Hindi siya nagsasalita, pero lumalaki ang tiyan niya at mukha ko ang laman. Nagpa-albularyo ako at ang sabi ng albularyo, ginamit daw nila ang anyo ko. Ngayon, may ipinanganak na hindi tao. At ang huling text, nakasilip na siya. Sa susunod na buwan, ikaw naman ang magdadala. Follow for more stories like this.